Good morning guys. Andito tayo ngayon sa ano no, likod no, at ipapalo up natin itong mga ibon natin. Nabigla lang ako ngayong araw na to kasi ngayon, ayan no, pag check natin, tingnan nyo kung ilan yung itlog nila. Apat. Ayan po. Apat po yung kanilang itlog. So, ayan, sinama-sama ko sila. Hindi ko alam kung oh, may crack po itong isa. So, hindi natin alam kung ayan talaga ho ang hirap kapag ka first time yung ano, check natin kung may similya to. Oh, parang wala. Ayun, wala. Guys, nakikita nyo, wala siyang similya. So, ibig sabihin, either hindi nagtuloy yung ano niyan dahil sa sobrang init. Kaya, wala. So, hindi na natin ito patatagalin. Gagawin natin dito ay lalaga na natin. Sayang. So, ayan ang ano na mga na first time na umiitlog. Kumbaga, hindi pa talaga sila marunong kung ano yung tamang pag-handle at pag ano ng ano. Tsaka isa pa siguro kaya dahil ganyan na parang nagloko yung limlim nila dahil sa sobrang init. So, check din natin yung doon sa kabila. Ayusin ko lang muna yung pakain nito. Muna natin ang pakain. So, ayusin muna natin. So, itong ginagawa ko nito pagka hindi nila nauubos yung patuka nila, meron ako rito isang lalagyan. Para di masayang yan. Para sa pagka ano, sinasala ko yan. Para yung katulad ng may konting lupa-lupa para mga matanggal yun. Tapos pag ano, dinadagdagan natin para doon sa ating mga manok. Oh. Ayan mo na ang ating pakain sa kanya. Oh. Ayan po. Ayan.
Isip ko pa naman kasi ba ay dapat ito kasi May na. Itong week na to mauunang mamisahin dun sa kabila. Tapos susunod sila. So expect natin to medyo matatagalan ng konti. So try natin check dito sa kabila kung ano ang lagay rito ng itlog ni Daddy at ni Mommy. Ayun lang din ang maganda sa mga ibon eh, no? Pagka ano, halimbawa yung pag nagloko sila ng pag-itlog, alam nila yung kung hindi na mapipisa yung itlog nila o ano. So try natin, check lang natin. Daddy, patingin muna ang ibon. Uy, pisa na pala yung isa guys. So pisa na, na maaga siya namisa. So check lang natin to kung may laman. Oh guys, wala na to. Kalog na. So isa lang ang pinisa niya po. So ayan, nakita niyo po. So meron tayong apat na, yun, nakita nyo, apat na, ayan, meron tayong apat na walang similya, hindi na buo. So isa na lang yon. Tapos dito, ito ay namisa na. Isa lang yung napisa niya. So yun, nakita nyo guys, ayan na meron tayong bagong baby. Ayan po. Meron na tayong bagong baby uli. So sana mapisa yung isa, tapos maging babae at saka lalaki ulit para meron ulit tayong pagpaparisin. So hanggang dito muna lang guys, at ayusin muna natin to para maayos natin mapakain to siya bago natin inakay. Maraming salamat. Thank you for watching.